In the heart of changing lives.
Makabagong tunay na radyo. Tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Musika at balita. Brigada News F M.
Sa patuloy naming pagbibigay ng serbisyong may kabuluhan at kahulugan, inspirasyon namin ang inyong mga pagsusumikap at mga pangarap. Isinasa puso namin ang bawat gawain. Isinasadiwa namin ang bawat layunin. Dahil para sa inyo, busilak ang aming mithiin. Kasama ninyo ang brigada sa isang paglalakbay tungo sa tunay na pagbabago ng sambayanan at sa pag-angat ng bawat pamilyang Pilipino. Brigada in the heart of changing lives. This is one oh five point one. one oh five point one. Brigada News F M. News F M. Manila. Manila. The Music and News Authority.
One time, the New Filipino Time, alas siyete ng umaga.
This time check is brought to you by Power Cells Herbal Capsule. Tuldukan ang sakit dahil ikaw ang sandigan.
Siksik sa mga bagong balita. Rinig sa buong bansa. Buong bansa. Narito na ang Brigada Balita Nationwide sa umaga. At ngayon, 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 narito ang inyong mga tagapagbalita.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. Tuldukan ang sakit dahil ikaw ang sandigan.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita.
Buong puso, buong puso, kasama ang buong pwersa ng Brigada News F M Philippines.
Brigada Balita Nationwide.
In the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kasama ang lakas ng Thrive Max Plus Herbal Capsule at resistensya ng Power Cells Herbal Capsule. Ito ang Brigada Balita Nationwide. Nationwide sa umaga.
Headlines. Brigada Balita Nationwide.
Sa Brigada Balita Nationwide ngayong umaga.
Brigada Balita Nationwide.
three hundred fifty pesos na daily compensation sa mga mangingisda sa Cavite. Hiniling ho ni Governor Remulla sa may-ari ng lumubog na M T Terranova.
Philippine Navy naman ayaw na raw muna magbigay ng speculation kung may plano nga bang reclamation sa Sabina Shoal dahil po yan sa mga natagpuan tambak na durog at patay na corals doon.
Dating presidential spokesperson Harry Roque iginiit na hindi aalis ng bansa sa kabila ho ng immigration lookout.
Samantala, lahat naman ho ng mga pampublikong paaralan sa bansa balik na sa normal operations simula ngayong araw.
Ito hong si Aira Villegas, mag-uwi naman ng bronze medal mula sa Paris Olympics.
At lalaking bagong laya at nais pong magsimula ng buhay, tinulungan naman ng Brigada Group at ng One Tahanan.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide.
Magandang umaga Pilipinas, Luzon, Visayas, Mindanao at sa buong mundo. Mula sa one oh five point one Brigada News F M Manila, ito ang Brigada Balita Nationwide sa umaga.
Brigada Balita sa umaga.
Araw po ng Miyerkules, mga kabrigada, August seven, twenty twenty-four. Kami po ang inyong mga lingkod. Ako po si Brigada Glenn Parungao.
At Brigada Gab Dalisay.
Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita sa umaga.
Mga kabrigada, nakipagpulong si Cavite Governor Jonvic Remulla sa mga kinatawan ng kumpanyang nagmamay-ari ng M T Terranova na Porta Vega Ship Management Incorporated, kasama rin ho ang International Oil Pollution Compensation Funds. Ito ay upang isulong ang compensation na three hundred fifty pesos kada araw ho yan para sa mga mangisda at mga nagtitinda ng seafood na apektado ng oil spill. Dedepende anya ang computation sa kung gaano katagal maibabalik ang kumpiyansa ng mga mamimili na muling kumain ng seafood. Dahil dito, magiging ten million eight hundred fifty thousand pesos ang hinihinging compensation kada araw ho ito ni Governor Remulla o mahigit three hundred million pesos kada buwan. Umaasa rin siyang makatatanggap ng kompensasyon ang mga apektadong mangisda sa loob ng tatlong buwan.
Brigada Balita Nationwide.
Ang Philippine Navy naman ayaw na raw ho muna magbigay ng speculation kung may plano nga bang reclamation sa Sabina Shoal. Kasunod nga ho yan ng mga natagpuan tambak na durog ng mga corals doon. Brigada Kath Austria, i-brigada mo!
Brigada Live Report.
Ayaw magbigay ng espekulasyon ang Philippine Navy kung may planong reclamation sa Sabina Shoal. Ito'y makaraang matagpuan doon ang mga tambak ng durog at patay na corals. Ayon kay Navy spokesperson for the West Philippine Sea, Rear Admiral Roy Vincent Trinidad, ang nais silang matiyak ngayon ay hindi man-made ang mga crushed corals na natagpuan sa lugar. Kaya nananatili sa Sabina ang barko ng Philippine Coast Guard at pinaigting na rin ng Navy ang pagpapatrolya sa lugar. Maalalang tila binabantayan ng mastership ng China ang presensya ng barko ng bansa doon. Na-monitor din sa Sabina ang research vessel ng China. In the heart of changing lives, Ito si Brigada Cath Austria ng one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Ito naman daw hong Nacionalista Party at P F P magsasanib puwersa na rin. Brigada Maricar Sargan sa detalye. Maricar, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Madadagdagan pa ang mga partido na kaalyado ng Partido Federal ng Pilipinas. Kasunod ito ng nakatakdang alliance signing ng P F P sa Nacionalista Party na gaganapin bukas araw ng Huwebes. Dadaluhan ni Pangulong Bongbong Marcos ang alliance signing kasama ang chairman ng N P na si dating Senator Manny Villar. Una nang nakipag-alyansa ang Partido Federal ng Pilipinas sa National Unity Party, Lakas C M D at Nationalist People's Coalition. Paghahanda ito para sa paparating na twenty twenty-five national election. In the heart of changing lives, ito si Brigada Maricar Sargan ng one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Nanindigan naman si dating presidential spokesperson Attorney Harry Roque na hindi ho siya aalis ng Pilipinas dahil handa raw ho siyang harapin ang mga akusasyon laban sa kanya. Ito nga po yung kanyang tugon mga kabrigada matapos po mailagay sa Immigration Lookout Bulletin Order na inilarawan ho niya bilang isang harassment. Isa nga ho si Roque sa isinailalim sa I L B O dahil sa umano'y pagkakasangkot sa Pogo Hub sa Pampanga. Tinuligsa rin ho nito ang sinasabi niyang political witch hunt na naglalayon daw hong patahimikin siya bilang kritiko ng administrasyon.
Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita.
Samantala mga kabrigada, mas bumaba daw ang mga natatanggap na text scams ng mga Pilipino matapos daw yung utos ni Pangulong Bongbong Marcos na iban ang mga Philippine Offshore Gaming Operations o POGO dito sa bansa. Ayon ho yan sa Presidential Anti-Organized Crime Commission o P A O C at sinabing wala na ho silang natatanggap na mga mapanlinlang na promos na maaaring humantong sa mga scam. Sinang-ayunan naman ito ng Department of Information and Communications Technology. Maalalang libo-libong mga SIM cards ang nasamsam sa na-raid na mga POGO hubs, kabilang na ho yung nandyan sa Las Piñas City. Dahil dito mga kabrigada, lumikha na rin ang D I C T ng Audit Task Force para ho ma-authenticate ang mga pagkakakilanlan ng mga subscribers ng cellphone mula ho sa mga telco companies.
Brigada Balita Nationwide.
Tuloy na tuloy na sa opening ng klase ang lahat ng mga pampublikong paaralan sa buong Pilipinas ngayong araw. Yan po'y ayon sa DepEd. Ito nga'y matapos pansamantalang ginamit ang ilang mga schools bilang evacuation shelters ng mga nasalanta po yan ng Super Typhoon Carina at habagat nitong nagdaang buwan. Sa mahigit forty-seven thousand na mga paaralan sa buong bansa, Higit sa one thousand ang hindi nga ho nakasama at nakasabay sa opening ng classes. Ngunit kinumpirma po ng DepEd na magpapatuloy na nga ho yung normal operations sa mga paaralan simula ngayong araw.
Brigada Balita Nationwide.
Itong ad interim appointment deliberation kay dating Senador Sonny Angara bilang bagong kalihim ng DepEd, nakatakda ho yan ngayong araw. Brigada Ann Cortez, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Nakatakdang simulan ngayong alas diyes ng umaga ng Commission on Appointments o C A ang pagde-deliberate o pagpoproseso sa ad interim appointment ni dating Senador Sonny Angara bilang bagong kalihim ng Department of Education o DepEd. Kasunod ito sa pagtalaga sa kanya ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior matapos bumaba sa pwesto ni Vice President Sara Duterte. Matatandaan nitong nakaraang araw, inadopt sa Senado ang Senate Resolution Number ten seventy na naglalayong ipahayag ang appreciation o pagpapahalaga ng institusyon kay Angara matapos niyang magbitiw sa pwesto para tugunan ang kautusan ng Pangulo. Ang nabanggit na resolusyon ay sinulat ng mga pangunahin nitong kaibigan sa Solid seven na sina Senador Migz Zubiri, Senadora Nancy Binay, Senador J V Ejercito, Senador Win Gatchalian, Senadora Loren Legarda at Senador Joel Villanueva. Samantala, nakatakda rin magpa-press conference si Senate President Chiz Escudero mamaya pagkatapos ng kumpirmasyon ng ad interim appointment ni Angara. In the heart of changing lives, ito si Brigada Ann Cortez ng one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music News Authority.
Brigada Balita Nationwide. Brigada Sports.
Balitang Olympics naman mga kabrigada, mag-uuwi ng bronze medal ang Filipino boxer na si Aira Villegas. Diyan po yan sa Paris Olympics twenty twenty-four. Ito nga ho mga kabrigada ay matapos nga ho yung laban niya sa pambato ng Turkey. Dito po yan sa Women's fifty kilogram Boxing Division. Bagamat napatumba ni Aira ang kalaban sa pangalawang round, eh hindi pa rin daw ho sapat ang nalikom nitong score para makaabanse at masungkit ang silver medal. Ayon kay Villegas, ginawa naman niya ang lahat ng kanyang makakaya at masayang nakapasok pa rin ho siya sa semifinals sa kanyang Olympic debut.
Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita.
Personal namang pinulong ni Senador Bong Go ang mga delegado ng bansa para sa twenty twenty-four Paris Paralympics. Ito'y para igawad sa kanila ang kalahating milyong piso na cash incentives sa bawat atleta para ho sa kanilang paglahok sa international competitions.
Paalala ho ng senador, anuman ang karangalan na pwede nilang dalhin para sa bansa ay malugod niyang ipagbubunyi, lalo na't bihira lang ang pagkakataon na makapag-compete sa Paris Paralympics.
Brigada Balita Nationwide.
Ang Department of Tourism tiniyak daw ho yung pagpapabuti sa turismo sa bansa. Brigada Sheila Matibag, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Binigyang diin ng Department of Tourism o D O T ang commitment nito na mas mapaunlad ang tourism industry ng bansa. Ito ay kasunod ng sinabi ni Pangulong Bongbong Marcos na kailangan ng diversified strategy sa sektor. Ayon kay D O T Secretary Christina Garcia Frasco, nagpapatupad ang kagawaran ng Philippine Experience Program o P E P na siyang naglalayong muling ipakilala ang kultura at heritage tourism circuits na nakatuon sa arts, gastronomy at wellness. Binigyang diin din ni Frasco ang plano para sa modernisasyon ng mga paliparan at seaport sa buong bansa. Inaasahan kasi na sa ganitong paraan, mas mapagbubuti ang overall experience ng mga turista. Maliban sa mga ito, patunay din ng commitment ng ahensya ang ilan pang tourism-related infrastructure projects gaya ng mga kalsada at tulay na magkokonekta sa mga probinsya. In the heart of changing lives, ito si Brigada Sheila Matibag ng one five point one Brigada News F M Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Professional fees para ho sa mga doktor, pinasasagot na rin ng isang kongresista sa P C S O. Brigada Haji Camino, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Inihirit ni House Committee on Appropriations Chairman at Ako Bicol Party List Representative Elizaldy Co sa Philippine Charity Sweepstakes Office na tustusan na rin ang professional fees ng mga doktor na gumagamot sa mahihirap na pasyente. Sa budget briefing ng P C S O sa Kamara, binigyang diin ni Co ang mga hamon sa implementasyon ng Medical Assistance for Indigent and Financially Incapacitated Patients Program na pinangangasiwaan ng Department of Health. Naglalagay anya ng pondo sa bawat ospital, ngunit ayaw namang ipasama ng mga doktor sa programa ang professional fees at gusto ng cash kaysa maghintay ng tatlumpung araw. Paliwanag ni Co, bagamat sinasaklaw ng guarantee letters mula sa D O H ang medical bills ng mga mahihirap na pasyente sa ilalim ng M A I P P, karaniwang hinihiling ng mga doktor na bayaran ng cash ang professional fees at hiwalay sa hospital bills. Giit pa ng kongresista, marapat na magkaroon ng agarang aksyon, lalo't ang pangunahing layunin ng M A I P P ay maghatid ng mabilis at komprehensibong medical care sa mga nangangailangan. Iminungkahi rin ni Co ang paggamit ng corporate credit card upang mapabilis ang proseso ng pagbabayad sakaling hindi makapagbibigay ng cash o tseke ang P C S O.
Sa pamamagitan naman nito ay lalakas ang kolaborasyon at tiwala sa pagitan ng medical professionals at ng gobyerno at matitiyak na hindi pababayaan ang mga pasyente dahil lamang sa administrative inefficiencies. Welcome naman sa P C S O ang panukala ni Ko, kasabay ng pagkilala sa pangangailangan na paigtingin ang bisa ng tulong medikal ng gobyerno para sa mahihirap na pasyente. Isinusulong naman ni Ko ang isang panukalang batas na mag-oobliga sa mga doktor na tumanggap ng bayad sa pamamagitan ng M A I P P program. In the heart of changing lives, ito si Brigada Haji Kaamiño ng one oh five point one Brigada News F M Manila, the Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita. Balita. Balita.
Makabayaning pagtutulungan.
Mga kabrigada, sabi nga ho nila, mapagbiro ang buhay. Tulad na lamang ho ng naranasan ni Kuya San Gabriel Sargento, trenta y siyete anyos, bunso sa walong magkakapatid at tubong Iloilo City.
Regional.
Nakipagsapalaran siya sa Baguio City, mga kabrigada, matapos isama ng kaibigan ng kanyang tatay upang makatulong ito sa landscaping business. Subalit makalipas ang ilang taon ay nalugi ang negosyo. Kaya naman ho sila ay nagtinda na lamang ng mga talaba. Ngunit sadya yatang mapagbiro ang kapalaran dahil siya po ay nakulong. Matapos ho na malaman ng mga otoridad na ang kanilang kliyente pala ay isang wanted person. Dahil ho dito, nagkahiwalay ho silang dalawa ng kanyang asawa kung saan mayroon ho siyang isang anak. At matapos nga ho ang tatlong taon na pagkakakulong ay wala na ho siyang nabalikang pamilya. Ngunit ngayong nakalaya na, mga kabrigada, ay pinili ho niyang bumalik muli sa kanyang nanay na nasa Iloilo upang simulan muli ang kanyang mga pangarap. Dahil ho sa Brigadahan, One Tahanan at Brigada Batangas ay nabigyan ho siya ng pamasahe kasama ho ang pabigas at pocket money para ho sa kanyang pagbabalik sa Iloilo.
Sa mga tumulong sa akin, lalo sa, sa inyong apat na naghatid sa akin dito sa terminal ng bus station para makauwi sa amin. Bigay naman, sana marami pa kayong matulungan na tao gaya ko.
Maraming salamat sa Brigada Group, One Tahanan Party List at lalo na po sa inyo mga kabrigada sa walang sawa at walang kapagurang pagtulong sa mga nangangailangan. Kayo man din po ay maaaring maging kabahagi ho niyan at makipag-ugnayan lamang sa pinakamalapit na Brigada News F M station sa inyong lugar. Maraming salamat po mga kabrigada.
Balita. Makabayaning pagtutulungan.
Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita.
Para naman sa ating balitang pangkalusugan, kabrigada, mahalaga po yung stretching bago simulan yung araw, lalo na po sa mga kabataang papasok sa eskwela. E nakatutulong po kasi ang stretching na yan para po sa blood circulation, pagpapalakas ng energy at pagpapaluwag ng ating mga kalamnan. Ang simpleng pag-uuna tuwing umaga ay nagbibigay po yan ng magandang simula ng pagpapataas ng concentration sa klase at nakatutulong na maiwasan naman ang pananakit ng katawan habang nag-aaral o kaya naman ay gumagawa ng iba't ibang activities. Ang paalalang yan ay hatid po sa atin yan ng Standout E S four Multivitamin Capsule. Simulang tuparin ang mga pangarap ng inyong mga anak and stunting now with Standout E S four Multivitamin Capsule.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Ang galaw nyo man ay mabilisan sa mga bagong balita, hindi ka mapag-iiwanan. Hindi ka mapag-iiwanan. Brigada Balita Nationwide. Nationwide. Nationwide sa umaga. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita sa umaga. Brigada Balita Nationwide.
At mga kabrigada, inyo na pong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide sa umaga.
Mga trending na balitang kinalap ng Brigada News F M Philippines, katuwang ang Ibuprofen Plus Paracetamol Fast Relax at Standout E S four Multivitamin Capsule.
Brigada Balita Nationwide.
Buong puso kasama ang buong puwersa ng Brigada News F M Philippines. In the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kami po ang inyong mga naging lingkod. Ako po si Brigada Glenn Parungao.
At Brigada Gab Dalisay.
Maraming salamat sa inyong pakikinig at mula rito sa one oh five point one Brigada News F M Manila, the Music and News Authority.
Authority!
Brigada Balita Nationwide.
Inyong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide sa umaga mula dito sa Brigada News F M Manila. Brigada Balita Nationwide sa umaga. Hatid ng Power Cells Herbal Capsule at Drive Max Dietary Supplement Capsule.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. Tuldukan ang sakit dahil ikaw ang sandigan.
Ito ang makabagong tunay na radyo. Makabagong tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Balita. Brigada News F M. The Music and News Authority. Brigada.